So guys, uh, magandang hapon sa ating lahat. So guys, uh, nandito tayo ngayon sa Tagaytay Picnic Grove. Isa ito sa mga tourist spot dito sa Tagaytay, itong Picnic Grove. Talagang dinadayo to ng mga turista guys. So ayan guys, pababa tayo dito sa mga daanan nila rito pababa. Yan. So guys, may mga kabayo dyan na nakahinto para ano yan, uh, sakyan ng mga turista natin. At may bayad dyan, uh, thirty, thirty pesos yung bawat sampa yan sa mga bangka, ah, sa mga kabayo na yan.
So dito may ginagawang construction. Uh, magiging ano rin yan, uh, pwesto ng mga view. Spotted view ba? Yung mga gandang tanawin.
So dito yan guys, so makikita nyo na yung view ng Taal Lake, saka yung Taal Volcano. Makikita nyo dyan yung mga view. Dahil nga araw ng linggo ngayon guys, maraming turista ngayon dito, mga pumupunta para magbanding sila ng pamilya niya, relatives, mga kamag-anak. So ayan guys, yung pinaka-view niya oh. Itong ginagawa na to, bagong building yun eh. Ayan guys, so yung pinaka-view ng Taal Lake. Ang ganda ng view guys oh. So guys, uh, subscribe kayo sa aking channel, uh, Melv'sTV, uh, inyong lingkod. Uh, pa-like, uh, subscribe at hit na rin ang notification bell para updated kayo sa aking video na ina-upload. Ito yung mga ano, uh, daanan dito guys para overview, makita niyo yung pinaka.
Sasakay ka lang. Parang motor lang. Ano yan? Walang, wala kayong
Ano? Okay na daw. Ayos. Wala daw silang ano. Mamaya kukunin na naman yan. Wala naman kayong panukli.
Bila kulang?
Okay na, okay na. Okay na. Wala silang panukli daw eh.
Dulo tayo.
O, dulo na, dulo.
Ayaw ko na. Ako na, ako lagi nag-aaya eh. Tapos ako lagi umiiyak. Ako nag-aaya.
Baka mahulog ako.
Tara na!
Hindi mo naman kami. Hindi mo yung bitbit ko.
Dati nga sumakay ka eh. Kasama si... Hindi, kasama yung si Daddy Gigi. May kasama yun.
Oo, bata ka pa. Oo.
May ano naman yun, may na hawak na ano. Yan, sasampa ka lang naman sa picture.
Ay, Tiger, alis dyan.
Kiling. Ayan, mga kawayan yan. Diyan, diyan, diyan.
Uuwi na tayo, no? Tapos, bababa ulit. Uy, akit na naman tayo doon.
Hindi na, dito na tayo. Pag ano, sumasabay tayo.
Oh.
Tatanggalin mo?
Tawag sa'yo, sagot mo.
Hindi na ako nakatulog ah.
Hindi na ako natulog. Saan ka? Saan yung anak mo? Saan mo dinala? Ah, parang ngayon lang tayo nagkita ah. Ah, parang best friend ah. Ah, oy, gutom ka na?
Best friend kaya? Best friend?
Ah, nagutom ka?
Go ka sa amin, ampunin kita, bilis.
Hindi ko tama eh. Oh. Sasama, sasama. Dito, dito, sasama na lang sana. Yung aso.
Kuya, natakot ako baka masira. Ano yan?